Uy, mga kaibigan, kung mahilig kayong maglakbay, dapat niyong panoorin ito. Tara, libutin natin ang ilan sa mga pinakasikat na lugar dito mismo sa Pilipinas. Mula sa mga magagandang baybayin ng Palawan hanggang sa mga nakakamangha bundok ng Batanes, ang ating bansa ay puno ng mga nakamamanghang tanawin. Isipin ninyo ang malinaw na tubig ng El Nido, kung saan pwede kayong magkayak sa gitna ng mga limestone cliffs at tumuklas ng mga nakatagong lagoon. O ang Chocolate Hills ng Bohol, isang natural na ganda na kasing tamis ng pangalan nito. Damhin ang malamig na simoy ng hangin sa Tagaytay, na may perpektong tanawin ng Bulkang Taal, o magtampisaw sa malamig na tubig ng Kawasan Falls sa Cebu. Bawat lugar ay may kakaibang handog, parang mahika. Huwag nating kalimutan ang makulay na mga kalye ng Vigan, kung saan buhay na buhay ang kasaysayan sa bawat bato. At siyempre, ang mga nakamamanghang hagdan-hagdang palayan ng Banawe, na nagpapakita ng galing ng ating mga ninuno. Mahilig ka man sa adventure, history, o gusto mo lang mag-relax, lahat ng hinahanap mo ay nandito sa Pilipinas. Kaya bakit hindi natin tuklasin ang sarili nating bansa? Maraming ganda, adventure, at kwento na naghihintay sa inyo. Ihanda na ang mga gamit at simulan na ang inyong paglalakbay. Handa na ang Pilipinas na humanga sa inyo. Kita-kits sa daan, mga kababayan.